Excited ako para sa vlog na itong mga ka-Chess Club. Isang panibagong araw, panibagong pagkakataon, isang oportunidad na matuto at umunlad, at pagkakataon din na makakilala ng mga bagong kaibigan. Hindi ko kilala o hindi ko alam kung sino ang mga dadatnan ko dito sa Bocaue City Mall. Hindi rin ako sigurado kung may mga pupunta nga ba at madadatnan tayo dito. Pero isa lang ang sigurado ko mga ka-Chess Club. Dala-dala ko lagi saan man ako magpunta ang pagmamahal ko sa larong chess at ang determinasyon na maipalaganap ito hindi lamang dito sa Bocaue, hindi lamang dito sa Bulacan, bagkus sa buong Pilipinas. Shoutout din pala sa matitikas at mababait na gwardiya ng Bocaue City Mall. Big shoutout din sa administration ng Bocaue City Mall at pinayagan tayo na makagamit ng kanilang facility. Malaking tulong ito para sa mga kabataan na naghahangad na matuto at umunlad sa paglalaro ng chess. Maraming maraming salamat sa inyo. Meron din dito sa Bocaue City Mall, sikat na sikat ang palaruan ng table tennis ni Robert Coy. Dito sa kanilang events place, pwede kang magsumba, pwede kang mag-practice ng mga pang-pageant o kung ano-ano pang mga event. Malawak din ang kanilang grocery. Kabubukas lang kasi ng Bocaue City Mall, kaya naman yung ibang mga stall, eh wala pang mga nakalagay. Habang papalapit na kami doon sa food court, kinakabahan ako. Mixed emotion, kumbaga mga ka-chess club. Hindi ko talaga kilala, hindi ko alam kung sino ang mga madadatnan ko dito. Natatakot din ako na baka wala akong madatnan, ako lang mag-isa. Eh uuwi na lang ako noon mga <laughs> ka-chess club. Pero ganun pa man, lagi ko ang dala-dala ang determinasyon. Kaya habang nandito na, malapit na ako sa food court, kinakabahan ako, mixed emotion at excited na rin sa mga bagong makikilala ko ngayong araw. At pagdating ko, wala pang ang familiar na muka. Kaya ang ginawa ko na lang, inilatag ko na lang ang chess mat para makita nila na nandito na ako at kung nandyan sila, ilalapit na lang sila. Hay, ang sarap talagang mag-chess. At kaya nga sinimulan ko na ang pagtataya mga ka-chess club. E kwento ko lang, nung ako ay nagsisimula pa lang o nung ako ay hindi pa natututo, dahil mahirap lamang kami, wala akong laruan noon. Yung pinsan ko, napapanood kong naglalaro ng chess, mga kahoy na chessboard pa noon at napakatitigas na at mabibigat na pyesa pa noon. Kaya't naengganyo ako sa pyesa, lalo na yung kabayo. At ang unang-una kong inaral ay ang pagtataya. Pag natatapos ang pinsan kong maglaro at yung kanyang kalaro, ako ang tagataya nila. Yan ang kauna-unahan kong natutunan sa chess, ang magtaya ng pyesa. Kaya pag nagtataya ako, lagi kong naaalala si Kuya Iyo, ang nagturo sa aking maglaro ng chess. At sa ilang sandali pa nga lang mga ka-chess club, ay may lumapit na sa atin at nagpakilalang chess player at makikilaro din daw siya. May mga kasama pa siya mga ka-chess club.
Okay, nandito ulit tayo sa Bocaue City Mall at ah, ngayon, no, This is a ah, Sunday afternoon.
Ako po si Jerome Miguel de la Cruz na sa Bondocan Bondocan po.
Taga saan ka, Jerome? Saan ka natuto at paano ka natuto maglaro ng chess?
Ah, parang naging hobby ko lang po siya kasi po ano po, na-discover ko lang po siya sa dinownload ko lang po yung chess dot com sa Play Store. Tapos nag-start po ako na medyo napukaw po yung interest ko.
Uh, newbie, and napukaw lang ang interest. <laughs> Sana pagkatapos nito eh hindi ah, hindi matulog ang iyong interest. <laughs> Mag Kuya, chess player ka din? Me- meron din pala ditong player nanonood, no? Taga saan ka, pare?
Taga Bustos po, Desyado.
Taga taga Bustos. Ah, sinong coach mo?
Sir Joy Pat po.
Ah, si Sir Joy. Oh, from Bustos, dumayo ka dito.
Opo.
Aba, ano ka na? Saan ka na nag-aaral, pare?
Sa Balagtas lang po.
Ah, player ka ng Balagtas. Ano ang pangalan mo?
J B po.
J B?
Batandolo, sir. Shout out po sa coach namin sa ano, Saint Lawrence, si Sir Joy Pat.
Tawag mo. Sino pa? Sino pa? Mga, mga kaibigan mo?
Sa mga group, sa kagrupo ko sa chess community sa ano namin, sa school namin, sa family ko at sa girlfriend ko.
Yun, oh! Eh, pinaka-the best yung binati mo, yung girlfriend mo. Alam mo, nakita ko siya kanina dito ka Chess Club, eh, no? Nandito siya, nakaupo siya, and then nagpipicture siya sa atin. Ganun po dito, no? Once na naglatag na kami dito, hindi ko din alam kasi kung sino yung mga pupunta, eh. No? So, once na naglatag na ako, lapit lang po kayo, and then paglapit po ninyo, uh, pwede niyo na kami makalaro, no? Palit-palitan na lang po tayo dito. O kaya pagka maraming board, I can give clinic, no? Pwede po ako magturo. Or pagkatapos po ng game, uh, tuturuan ko po kayo. Pwede po ako magbigay ng mga insights. O pag ako naman po ang natalo ninyo, ako naman yung turuan ninyo. <laughs> Shake hands. Oh, una nating turo ah. Kung ano ang pang-press, pangtira mo, yun din yung pang-press mo ng clock. Okay, ulitin natin ha. So, uh, halimbawa, kanan ka, kanan din yung pang-press mo ng clock. Bawal yung dalawang kamay.
Bawal po yung
Oo, bawal yung halimbawa, tira mo tapos gaganito. So, kung ano yung pinantira mo, yun lang din yung ipang-press mo ng clock. Okay? Okay, let's do it again. Okay, shake hands. And then, press the clock, press. Press mo na muna kasi ako ang titira. Yan. Okay, ako na ngayon. Scandinavian. Oh, alam mo ah. Alam mo yung linya na yan. Very good.
Hindi talaga ako napapagod at nagsasawa magturo ng chess mga ka-chess club. Ganon daw talaga siguro kapag kamahal mo ang isang bagay. Bata pa lang ako, identity ko na ang paglalaro ng chess. Natulungan din ito ako makapagtapos ng pag-aaral. Marami-rami na rin tayong naturuang mga bata.
Yung iba, nakarating ng provincial meet, division meet, city meet, regional meet, at yung iba naman hanggang palarong pambansa. Nakakatuwa kapag ka naisasalin mo ang iyong kaalaman. Nakakatuwa din kapag ka nakikita mo na yung mga dati mong tinuruan, eh, mga professional na ngayon. Lubos din ako nagpapasalamat sa suporta ng aking asawa. Abay, napakaswerte ko mga ka-chess club. May asawa ko na talaga namang suportado ang aking ginagawa at mga plano sa larangan ng chess. Nagpapasalamat din ako sa inyo mga ka-chess club. Patuloy ninyong sinusuportahan ang aking adhikain. Sa mga nagko-comment at nagpapaabot ng kanilang mensahe ng suporta, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ah, ako po si Emil Chris Waskin po. Taga diyan lang po sa gilid.
Sa?
Sa dito po, taga dito po. Sa may gilid lang po.
Taga dito ka lang. Ah, nakita mo, nakita mo ba yung post namin o nakita mo lang kami naglalaro dito?
Ano po, inaya lang po ako kumain dito.
Tapos, nakita mo naglalaro.
Tapos nakita ko po kayo.
Nakakatuwa ang ganitong mga tagpo mga ka-chess club. Nadadagdagan na nadadagdagan ng aking mga kaibigan dahil sa larong chess. Yan naman ang nakakatuwa sa ating sports. Inclusive, walang pwinipwera, anumang lahi, babae man o lalaki, matangkad man o hindi katangkaran, mataba man o kapayatan, lahat pwedeng maglaro ng chess mga ka-chess club. Kaya naman, ito ay pagkakataon para magkaroon tayo ng mga bagong kaibigan. Nakakalungkot dahil may mga chess player na nag-aaway-away. Para sa akin, ang isa sa mga purpose ng chess ay magkaroon ng kaibigan, hindi ng kaaway. Kaya dyan sa mga chess club ninyo, iwasan yung mga masasakit na salita. Yan kasi minsan na nagiging ugat ng hindi pagkakaunawaan at minsan ay nag-uugat pa ng pag-aaway-away. Let's make friends, not enemy in chess, mga ka-chess club.
Tayo tayo ng uh, legend ng uh, Bocaue, ha?
Bocaue.
<laughs> Bati ka, bati ka. May mga gusto bati.
Hello everyone. Uh, nice to be here in City Mall.
Yun.
Okay. Mga chess player ng Santa Maria, mga kumpare, birthday ni Bong Anas last December six.
<laughs> Yun, no?
Happy birthday ulit, pare.
Ayan.
Tapos, yung mga lahat ng player ng Santa Maria Chess Club, sana magpunta rin kayo dito, bisita kayo.
Yan. Everyday na to, ha? Tuwing hapon.
Mm, ah, daily. Ah, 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 okay.
Tuwing hapon to. Uh, daily na to, ha? Alas, pag weekdays, alas kwatro hanggang alas nuwebe. Tapos pag weekend naman, alas tres hanggang alas nuwebe din.
Ah, ganun ba? Ah, maganda to para matrain yung mga bata.
Oo, kumbaga, oo, dito na sila pumunta.
Para lumakas yung mga uh, taga Bocaue.
Oo, yung mga, mga
<laughs>
Isang legendary chess player ng Bulacan itong ating kalaro ngayon mga ka-chess club.
taga Bocaue.
Siya lamang ang current at reigning BOCAUE Champion. Yan po yung Bocaue Olympics Interbarangay. Siya po ang nag-champion mga ka-chess club. At kita nyo naman, isang sakripisyo kagad na pyesa ang pinakawalan dito. At katakot na katakot-takot na atake ang binitawan ni Mister Edwin Aguilar. Abangan po ninyo ang full video ng laban namin ni Mister Aguilar. I-upload ko po yan sa susunod na video mga ka-chess club. Sobrang nahihirapan ako dito kay Mister Aguilar.
Turo po.
Sa?
Turo po.
Turo, anong grade ka na?
Five po.
Ilang taon?
Ten po.
Anong pangalan mo?
Grant po.
Ha?
Grant.
Grant, ilan, gaano ka nakatagal naglalaro ng chess?
Ngayon pa lang.
Ngayon ka pala maglalaro. Ayan, bago mo... Ha?
Months, months pa lang po.
Months pa lang. May, ah, mamaya lalaro tayo, Grant. Kukuha ko ng, ah, ano, ah, ng chess mat, ha. Ito ang pangalan mo, pare?
Gerald po.
Gerald.
Opo.
Taga saan si Gerald?
Bunlo po.
Bunlo. Ah.
Nakakatuwa lang mga ka-chess club dahil habang tumatagal yung pagstay natin dito ay unti-unting nadadagdagan yung mga manlalaro na pumupunta. Kanina lamang ay kinakabahan tayo dahil baka wala tayong makalaro dito. Pero ngayon, unti-unti nang nagsisidatingan ang mga player. May mga bata, may mga teenager, at may mga nasa <laughs> hustong gulang na katulad ni Mister Edwin Aguilar. Nakakatuwa yung ganitong tagpo. Lalo ka lamang gaganahan na magpatuloy sa iyong misyon. Nakakatuwa din dahil may mga nanunood na nakaka-appreciate ng ating ginagawa.
Ano po pangalan nyo?
Diego Tongko.
Naglalaro din po kayo nito, chess?
Oo, naglalaro rin ako. Matagal na. Eh, siguro baka twenty years na ako hindi nakakapaglaro niyan eh. Pero nung ano ko, kabataan ko, ika nga naglalaro din.
Eh, nakakaintindi.
Nakakaintindi lang.
Ano tay, ah, dito, tuwing hapon na po ito, alas kwatro. Pag weekdays, alas kwatro hanggang alas nuwebe. Pag weekend naman po, alas tres hanggang ah, alas nuwebe. Pag bakante po kayo, punta po kayo dito.
Oo, pagka libre ako sa ano, pupunta na.
Ano po, Meet Jules Dear Lanuza.
Ano, no?
Meet Jules Dear Lanuza.
Ang hirap ng pangalan, no, pare, ha?
Welcome kayong lahat dito mga ka-chess club. Inaanyayahan ko kayo. Welcome to, hindi lamang sa mga residente ng Bulacan o ng Bocaue, sa lahat ng mga kalapitbayan ng Bocaue o sa anumang panig ng bansa. Welcome kayo dito. Tara na at magpalakas dito sa Bocaue City Mall.